Ayan, hello everyone! Today is Thursday.
Naitim ako rin na. Bawal sa akin maitim kay siyempre maganda ako.
Ayan, kasama po namin si Erwin T V Official, si Reyna.
Ano po?
Punta po kami kay Rey. Dadalhin ko yung pinabibigay ni ni Ma'am Aida. Ayan. Galing po to kay Ma'am Aida.
Ah, ang ganda, may cellphone.
Ayan. Yes. <laughs> Mayroon siyang cellphone magagamit sa kanyang uh, pag-aaral kasi siya po ay walang cellphone.
Ah, mayroon na.
So, magpapasok ka na, kaya kailangan, kailangan niya talaga ng cellphone. Miss, <laughs> Miss Philippines, pero para sa bayan.
Presidente, maayos na tinatanong ko sa iyo.
<laughs>
Oo, may gagawin yan para sa bayan ay.
Oh, sige.
Si Rhoda naman parang
I ipopromote niya ang Pilipinas, paano?
hindi, gagawa siya ng mga something na ano para sa Pilipinas. Kakaiba.
Oh, sige.
Oo. Anong gagawin mo, Reyna?
Sige. Huwag masyadong pahirapan yung isip ni Rina, ha?
Sabi niya na, bahala kayo sa problema niyo. <laughs> Marami na akong pera. <laughs> Bakit marami ka ng pera? Asan na isang milyon?
Tao po!
Rey?
Alam mo, Rey, wala si Joy.
Alam mo, Rey?
Ate Joy.
<laughs> Walang tao yata. Tao po!
No, taas ko.
Wala.
No.
Walang tao. Nasa piyestahan daw. Hindi, mayroon. May tao, may nagraradyo.
Tao po!
Apa.
Tao, pasok daw.
Pasok nga daw.
Sarado man yung pinto. Paano tayo papasok? Ay, ayan pala si Rey. Oh. Hello, magandang tanghali. Papakilala kita dito sa aking mga kasama, kaya pumunta kami, Char. <laughs>
Hindi mo kayo ipakilala mga pre.
Ay, wag ba? <laughs>
Ano, pre?
Talaga ba pre?
Sino kasama mo?
Ay, may tinagong babae.
Kasi ano po kasi, mga kapatid ko po andyan po.
Oo, kaya ako babae.
Ay.
Ano, ano?
Ano, Reyna?
Wala na babae.
Kilala mo ba yan?
Hindi.
Lagot ka, ba't di mo kilala? Tingnan mo daw, baka matandaan mo ang pagmumukha.
Hindi ah.
Sino? Sino yan? Sino yan?
Gawa mo ko.
Si Rey.
Try nga.
Ha?
Si Rey Salvador.
Wala.
Naka-enroll ka na, Rey?
Ay ano po, bali ganito po ang nangyari. Ning, nung pong ano, hindi po ko pina-enroll ni mama sa ano sa Mabini. Ang sabi po, mag-aral na lang daw po ako sa TESDA. Tap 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 para daw pa, para daw po maano. Kasi po pag-aral daw po ako sa Mabini, bak, baka hindi daw po makaano din, makatapos po. Kaya daw po sa TESDA na lang daw po, sabi ni mama.
Sayang naman.
Oo nga po. Sayang nga po. Pag-iisip din po ni Papa na ano eh, baka daw po pag nag-ano, hindi hindi man na din daw po matustusan ni Papa yung ano, pang tuition niya, pang tuition po sa ano.
So, hindi ka nag-enroll.
Opo.
Tapos, magte-TESDA ka na lang.
Opo, magte-TESDA lang daw po.
Anong course sa TESDA ang kukunin mo?
Maano daw po, ma, ma-business ad daw po.
Ilang buwan yon? Ay, ilang taon?
Ano lang po, ano lang daw po yun.
Anim na buwan.
Opo, anim na buwan lang daw po.
Mababa, maano kasi yung
Anim na buwan nga.
Ni mama.
TESDA, iba ang ano ng TESDA sa regular ano.
Hmm.
Yung kung sa'yo, mag-regular ka na lang. More opportunities ba?
Ano kasi siya? Second year college na ng criminology. Sayang naman.
Hmm. Ba't ayaw mo magtuloy?
Na ano din po kay Papa eh.
Hmm, magkano ba tuition ng ano?
Medyo maano din po, medyo medyo tumaas po ngayon eh, yung ano po sa ano sa Mabini.
nineteen. Alam ko, nag nineteen sila eh.
Magkano? Nag nineteen, nineteen ang isang sem.
Opo. Opo, nagtaas po. Opo, nagtaas po si simula po yung naayos po bagay yung ano, yung pong sa ano.
Oh, pinaganda kasi yung school.
Dati fourteen lang yan eh.
Opo, medyo tumaas po. Naging four, opo, naging nineteen po, tumaas.
nineteen or nineteen or ta mas mataas pa sila.
Sayang, kasi second year na siya.
Mm. Anim na buwan man yun.
Opo.
Oo.
Oo, anim na buwan yung nineteen. Hindi ka man masyadong hectic sa schedule. Diba?
Hindi man.
Meron kang ano eh, araw na walang klase, diba?
Opo.
Ano tinatawanan mo?
Ayun, natatawa din, tawa din ako, tawa din kayo.
Kami.
<laughs>
Grabe, hindi kami nagtatawa. Sabihin mo si Kuya Rey, sayang yung pag-aaral niya.
Sayang ka lang ang pag-aaral mo din.
Oo nga po.
Sabihin mo ituloy na lang.
Tuloy mo lang dito pag para gutom.
Takbo ka na lang.
Takbo ka na lang.
Parang pulis na naman.
Oh, iniisip mo na kasi siya ay, uh, ano to, malayo, magbo-board ka uli doon.
Opo, magbo-board din po ulit.
Ganon. Hindi.
Nasaan si mama mo?
Nasa ano po ngayon, nasa bundok po. Nagku- nagkukupra po sila ngayon.
Ah, ikaw lang nandito.
Opo.
Ano yun?
Sige,
T V pala yung maingay? Akala ko radyo.
Panay kasi radyo-radyo.
Ah.
Matanda na kasi to.
Alalain pa.
Tulala.
Tulalay. <laughs> Oh, hindi. <laughs> Loko.
Tulalain pa pala eh. Baka wala na pambayad sa sasakyan.
Oo nga.
<laughs> Manguta ko kay Rina. Maraming pera si Rina.
Malaki pa, nandun sa likod ng sasakyan.
Oo.
Oo nga.
Pero,
Wala laman.
uy, hindi ako nagsabi nun. Karina.
Nahanap ni Rina nga kung saan yan pwede withdraw.
Uy, man two million na ang ano mo. Ang pera mo.
Oo nga.
Asa na?
Ano ito?
Ah, hindi mo pera yun.
Pautangin mo si Kuya Rey. Pang ano? Pang enroll.
Eh, ito, ito na lang.
Ha?
Eh, ito, ito na lang.
Ay, ayan na. <laughs> Bigay mo muna kay Kuya Rey ang dala natin. Isa-isahin mo. Isa-isahin mo yan. Tingnan mo kung ano ba yan.
Hindi ko makikita. Hindi kasi makita ay.
Mm, yeah. Buksan na natin.
Ah, sige. Buksan nyo na.
Ginamit na yan ni Rina.
Gamitin mo muna. Ay, basahin mo muna kung saan galing. From,
From, ano ito?
<laughs> Rhoda.
ay, kay, ay, kay, from Aida.
From kay Aida.
Ayan.
Ma, ay, wang kay, ano yun?
Pabasa mo kay Kuya Rey. Kuya Rey, basahin.
Pre, basahin mo to.
From Aida to Sis Rhoda.
Oh, yun.
Care of Founder Ann. Pero para sa'yo yan.
Underan.
Ang dala ni Founder Ann.
Mm.
Nung siya pumunta dito. Ano ba yan?
Opo. Oh.
<laughs> Galing.
Opo mo.
Ah, pinalagyan mo na ng ano.
Mm, opo.
Ay, salamat po. Malaking tulong po to.
Meron talaga. Oh, yan pa. Bigay mo yan. Ano yan? Ayun. Ano yun? Para saan yun?
Ay, jet.
Ayan. Wala na.
Oo, gamit mo. Mm.
Hindi ka naman galit, Rina.
Hindi.
Ah, hindi ba?
Ganyan lang talaga ikaw magbigay.
Oo. Mm, talaga.
Yan. Galing yan kay Ma'am Aida.
Sala salamat po kay Ma'am Aida. Malaking, malaking tulong po to. Almost one month na po walang ano, walang cellphone nagagamit po.
Ano daw yan? Binili niya doon pero hindi siya marunong gumamit. Kaya, ibinigay niya sa'yo. Tapos, i-reformat yata ang sabi niya. I-reformat mo daw.
Para.
Hindi ko alam eh.
Parang ano
Kasi sa Hong Kong yan galing eh.
Ay, siya, pwede pala. Yeah, kailangan mo bayaran yan.
Ah.
Mag, ano, mag-reformat niyan kasi iba ang ano niyan, system.
Hmm. Oo, sa Hong Kong siya galing. Kaya yun, ipa-reformat mo na lang. So, alam mo naman na yan.
Ano?
Kasi,
Tulala ka naman.
Hindi ako tulala. Ah, tulala daw tabi lang ito.
ano ka daw?
Tulala!
Sino lang tulala?
Ikaw, ito!
<laughs> Hoy, hindi ako.
Kakampi tayo eh.
Ayaw nga.
Si Kuya Rey, yan tulala at wala daw siyang pang tuition.
Oo nga. Oo nga.
Sabi mo mag-aral.
Mag-aral ka mabuti, ah.
Ano pa?
May nayang din nga po.
Kaya masayang.
Withdraw ka na lang doon kahit ano lang, kahit pang, kahit yung magdat, magbigay-bigay na lang monthly.
Mm-mm. Tutulong man kami. Tutulong kami.
Marami yan, huwag kang mag-ano.
Sabi nga ni Kuya, magsabi ka lang sa akin. <laughs> Hindi, tutulong kami sa abot na aming makakaya.
Kasi, hmm.
Sayang man baga,
Oo nga.
Tapos pag may ano ka, hmm, mag-ano ka, maghanap ka ng mga pwede pang pagkakitaan.
second year, ano ka na eh, second year college ka na eh.
Marami dyan, ma-apply ka sa fast food, may mga opening dyan na ano, hmm, Mang Inasal tsaka Jollibee, nag- mag-opening yan.
Oo nga po, dyan po sa ano, may mga part-time po. Part-time nga po.
Tapos, kung wala kang matuluyan, ihahanap ka namin.
Yan din po yung problema ni Papa. Kaya, kaya, kaya po nagpipinaano muna ako ngayon, pinatigil po.
Ang laki-laki ng ano.
Ihahanap ka namin. Ah, tutulungan ka namin para makahanap ng uh, matutuluyan.
Try mo.
Kung sa, di ba dait, di ba?
May ano na po eh, may, meron na pong pang eight, eight P M po silang ang ano, schedule po.
Ah, may eight P M ka na klase, may panggabi ka na.
May panggabi na sila.
Okay lang man. Kung medyo malapit lang doon, ang matutuluyan mo.
Hanggang, hanggang anong oras ang pasok doon?
Hanggang ano po, hanggang, hanggang eight P M po. Pero po ano po siya ng, hindi po, hindi naman po araw-araw.
Yung eight P M hindi naman araw-araw, di ba? Anong araw lang ang may eight P M?
Ano lang po yun, Tuesday sa Friday.
Dalawang araw lang naman pala eh. Pag Saturday and Sunday, wala ka naman pasok, di ba?
Opo, wala man pong pasok.
Pwede ka nung maghanap ng part-time job. Oh. Sama-sama ka sa amin, mga ganun. Bibigyan ka namin ng part-time job. Kami na yung magbibigay sa'yo. Di ba, Erwin? Bibigyan mo?
Dami kong estudyante.
Ay, ang dami pala niyang estudyante.
Ako wala pa akong estudyante.
Oh, paaralin mo si Kuya Rey.
Ha?
Paaralin mo si Kuya Rey.
Saan?
Sa Mabini.
Saan sa Mabini?
Sa Mabini State College, sa loob.
Doon sa loob, alangan doon sa bubong. <laughs> Aray! Sa Mabini, school na yun.
Wala pa po.
Wala ka pang pera.
Meron kang one million.
Oh, ano nasa loob? Wala.
Pero,
<laughs>
Walang laman.
idol ko talaga sa Rina pag sinabi mong pero, wala lang naman.
Wala.
Uy, hindi man ako nagturo niyan, ha? Wala talaga ako sinabi dyan.
Hmm. Siya naman ang may ano nun, sabi.
Pero, pinipilit man niya yung kunin, di man makukuha.
Well, August nineteen pa enrollment niya, di ba?
August nineteen pa po.
Mag-enroll ka, sayang.
Sayang kasi yung ano, pagkakataon.
Ilan kayo nag-aaral?
Ah, ano po kami nag-aaral, bale, yung sunod po sa akin, hindi na po nag-aaral, nag-ano na po, nag, nag-A L S na po, nag-A L S.
Babae, lalaki?
Kaya ano na lang po kami, bali apat po, nag-aaral.
Nag-iisa ka lang na college.
Opo, tax. Saka yung pong isa pa po, ano man buka po ning special child man po, di pa po nag-aaral.
Tapos yung iba, elementary.
May, ano po, meron pong grade twelve, grade nine po, saka grade seven.
Damo.
Grade twelve, ano yan?
Kaya yan, kaya yan ni Ate Rhoda mo.
<laughs>
Tiwala ka lang kay <laughs> Ayan. Te. Mag-enroll ka. Magkano pang kulang sa pan-tuition mo? August nineteen pa, di ba?
Opo. August nineteen po.
Ano pa lang naman eh. July, ano pa lang ngayon, twenty-six.
Lapit na, next week.
Next, hindi naman. Next, next week pa.
Dalawang week, no?
Next, next week.
August nineteen.
Second week ng ano.
Second week ng August. May cellphone ka na, pwede mo naman akong kontakin. Wala tong cellphone dati, kaya hindi niya ako nakokontak.
Hmm, pwede, ka, pwede mo naman akong kontakin. Ay, hindi pala.
Um, pwede mo rin kontakin si Erwin. Ano ba talaga?
Kontak lang naman.
Kontak nga lang.
Kontak ba?
Wala mong ano, di ba?
Ano ba? Kontak-kontak ba?
Uh, hmm, yun. Yun. Pwede mo akong kontakin kung ano, sa matutuluyan, uh, gagawa natin ng paraan.
Magawa tayong kubo doon.
Hmm.
Doon tayo kumain.
<laughs> Sa likod ng Mabini, no?
Sa kubo na.
Oo.
Pwede.
Gawa tayong kubo, no?
Pwede, pwede.
Pwede yun. Kain tayo.
Puro kain lang talaga nasa isip mo.
Oo, pwede, pwede. <laughs>
Kanina, gutom na ang tao, mama. <laughs> Mamista na, gutom na ang tao.
Ay, sa nagugutom nga yan, oh.
Oo.
O, diba? Hmm. Balitaan mo ako, ha. Bago mag-August nineteen, makakabalik naman siguro kami dito. Ipa-reformat mo na lang yan para may contact ka sa akin. Tapos, mag-aral ka. Yun talaga yung ano eh. Nanghihinayang kasi ako.
Oo po, sayang.
Second year college ka na. Kunting kembot na lang yan.
Ang bilis ng taon. Sabi ko siya, bagyan, pinag-anuhan.
Mm, saglit lang talaga.
Tsaka pag-aalala ko po, pag third year college po kasi medyo, medyo po bumababa na po yung tuition eh. Ngayon lang
Kasi
Oo.
pong ano, ngayon lang po.
kukunti na yung ano mo, yung units na anuhin mo.
Tiyagaan mo na.
Ngayon lang pong second year nagtaas talaga po masyado.
Tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya. Ano? Hindi naman yan biglaan eh.
Nag ano nga di po ako nag-apply din po ako dyan sa ano, sa Kapitolyo po. Di, di ko lang po alam yung result kung ano po, kung matatanggap.
Nag-apply ka ng?
Diyan po sa may, diyan, kay ano po daw po yung kay Panotes.
Assistant.
Ano po, assistant, situation assistance.
Ay, wala ba dito sa mga barangay dito?
Wala pa po.
Wala, madire, madirect ka talaga sa ano.
Ang ano lang kasi niya, hindi agad makapabayan. Kasi ang layo nila sa bayan ay.
Ano po.
Hindi, yung assistance.
Tapos po, na, wala pa pong cellphone, kaya nahirapan din po ako mag-ano.
Oo nga. Ayan, malaking tulong yan sa'yo yung cellphone.
Hindi po siya na ano.
Bakit?
Makakagalaw-galaw ka na ngayon. Kasi sa pinag-applyan niya kasi, hindi yan maagad maano, ma-follow up kung walang cellphone.
Paano siya i-chat? I-text?
Ayusin niya yan. <laughs> Para may sir.
Wala kang cellphone. Puntahan ko na lang dyan, ma'am. Pagbalikan, balikan ko na lang next week. Ganon.
Oo nga, nag-apply ka paano?
Iwan ko sa iyo, Mark. <laughs> Ay, ano?
Re.
Ano to, Ray?
Saan po?
Di ba nag-apply ka? Tapos, paano mo na-follow up?
Wala siyang cellphone.
Wala kang cellphone. Ano sinasabi mo?
Ay nag ano po ako, nag nag nagkikiraman po ako sa mga ano diyan, sa labasan po.
Ah, nakikiano ka lang, nakikilog in.
Opo, pagkagabi po. Opo, paggagabi.
Hindi, yung number nun. Siyempre, hindi naman messenger ang i-text nun. Number naman.
Hmm.
Hi, this is, ganun lang yun. From ganito. Oh.
Sige, ano mo na lang yan para may contact ka. At sana maka-enroll ka. Sikapin mo ha. Sikapin mong makapag-enroll ka ngayong ano, August nineteen.
Hindi, tanungin mo kung gusto niya pang mag-aral. Baka ayaw niya na din.
Gusto man talaga niya.
Opo, gustong-gusto ko na pong mag-aral.
Porsigido to.
Hindi gusto. Yun lang gusto kong marinig.
<laughs>
Mag-aral ka ng ano. Huwag yung pulis.
Kasi ano pati siya, panganay to eh. Panganay sa kanilang magkakapatid.
<laughs> Tinuruan ng huwag ng pulis.
<laughs> Kaso pulis yung naumpisahan niya. Pwede siyang mag-ship.
Pangit ng course mo.
Opo, pwede pwede naman pong mag-shift.
Pwede ka mag-ship.
Pwede pa naman po.
Mm. Pero pag nag-ship ka yata, parang mag-ano ka.
Maano po, magiging irregular po 'pag nag-shift.
Ay mo nga.
Oo, regular.
Irregular.
May mga subject ka bang babalikan?
Opo, yung mga
Pero ang gusto mo talaga, pulis.
Opo, pangarap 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 mo na din po 'yan.
Bakit pangarap mo maging pulis?
Opo.
Para,
Para makaano din po, makatulong sa magulang.
ay, maniwala.
<chuckles>
<laughs> Kontrabida ka!
Ayaw ko ng pulis eh.
Ang sabi ka sa buhay ito.
Oh. <laughs> Ano siya?
Ikaw, anong gusto mo?
Paglaki na ay pulis di.
Pulis din daw.
Pulis din?
Malaki naman na yan.
Pulis na nga.
Kaso ayaw nga ni Erwin. Kontrabida lang.
Oo. Joke lang.
Wag na, wag na pulis.
Pag, oo nga.
Ulit.
<laughs>
Ulitin mo. Alam niya lang anuhin. Wala ka dyan.
Okay lang yun.
Ah, oo nga.
Joke-joke lang niya yun. Hmm. Sige na. Di na kami magtatagal.
Opo, salamat po dito, salamat.
Pasalamatan mo si Ma'am Aida.
Salamat po Ma'am Ma'am Aida sa binigay niyo po, malaking tulong po 'to.
Sino?
Walang, walang photo dyan kasama.
Patingin.
Cellphone lang yan.
Oo. No, lubat ko sa'yo na lang.
<laughs> Lubat na yan.
<unintelligible>
Lubat no?
Para set mo na lang.
Oo nga ah.
Sa kanya na lang yan, lubat.
Kunin mo yung number at ma- mag-text kayo. Para may friend ka na. Ha?
Lobat naman yan.
Hello, but pagbalik na lang ano.
Ah, ah.
Hmm, sige na, magpaalam na tayo.
Okay po.
Ano ang pangalan niya?
Kuya Erwin.
Umayos ka. <laughs>
Ikaw pala maiiwan kay Erwin ay.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Alam din niya na joke lang. Sino muna siya?
Ewan ko.
Si Ray.
Hindi daw po kilala.
Sari nga.
Kuya Ray.
Sari nga.
Kuya Ray Santolan.
Santula.
Hindi mo ano apelyido?
Sige. Ayan, bye-bye na.
Ano apelyido niya?
Ba-bye po.
Sa Pico.
Te San Tico Santula.
<chuckles>
<laughs> Ano?
Bakit ang haba? Iba na. Ano pang apelyido?
Tico Man Santos. Hindi ko.
Mahaba na, no?
Ay, iwan ko sa Rina.
Mahaba rin apelyido niya, Santulan sa Pico.
Oo.
Hmm. Eh, sabihin mo kay mama mo na mag-aaral ka.
Opo. Pag-uwi niya po, sabihin ko.
No? Tutulong naman kami. Tapos, alilain ka naman namin para may pas- Pwede ka naming alilain para pasweldohin ka namin. Charot lang.
Magtayo ka na kasi ng, magtayo ka na kasi ng groceryhan.
<laughs>
Para may mga ano ka na doon.
Hmm. Sige, tutulong kami sa abot ng aming makakaya. Ano? Kasi nanghihinayang din ako sa pag-aaral niya.
Itutulong mo. <laughs> Akala ko sa itutulong mo.
Sa pag-aaral niya!
Ah, okay.
Oo, sa pag-aaral niya.
Sabihin mo rin na, liwanagin mo.
Maliwanagin mo nga.
<laughs>
Maliwanag na maliwanag na. O, sige, tara na.
Sige po.
Ayan. I-message mo ako pag naayos na yan, ha?
Opo, paano ko po ito?
Mm. Ipa-reformat mo na. Kaso saan ka magpapa-reformat? Sa Daet pa.
Dahil,
Daet po, sentro po.
Agoy, tara na.
<laughs>
Kaso ang pagbalik,
mahal yan. Ibalik mo. Malapit na lang.
matugtog yan. Gabi na yan.
Saka po, baka, baka mapati mo makapalait po kami bukas ni Mama.
Ah, okay. Sige, sige.
Paano ko na lang po ito.
Hmm, sige. Sige na. Pa, ano mo, pa-reformat mo. Mura lang pa-reformat yan.
Isang libo.
Hindi yan.
<laughs>
Mahal yan.
Mura lang yan.
three fifty lang yan.
Hmm, baka nga three fifty.
Tara.
Hmm, tara.
Tara.
Sige na.
Na-reformat natin yan.
<laughs> Message mo ako pag naayos na yan.
Tara.
Sige, tara. Bye-bye!
Oh,
Bye-bye ka na!
bye-bye po.
Bye-bye.
Anong pangalan niya uli?
Kuya Erwin.
<laughs> Nakalimutan.
Ar
Kuya Erwin.
Kuya Arwin.
Ewan sa iyo.
Hindi ko na sabi yun eh.
<laughs> Kuya Rey.
Kuya Rey.
Santolan.
Santolan.
Nico.
Nico.
Sino? Yan, i-try mo nga itong mga damit mo kung kasya sa'yo.
Pag hindi kasya, available ako.
<laughs>
Willing to do something everybody want to accept.
Kasya naman po ito.
Kasya?
Opo.
Oh, tatlo yan. Yung isa pa. Sige, yung iba.
Pero may mga uniform ka na.
Opo, may uniform naman po ako sa pang ano.
Sayang yan.
Hmm.
Pa nga sa
Kasya naman ah.
Opo, kasya po.
Hmm, sige. Yan, muli, thank you so much po kay Ma'am Aida sa nagbigay ng cellphone at dun sa mga t-shirt. And thank you so much kay Founder Ann, yung kumuha sa ano sa Hong Kong para dalhin dito sa Pilipinas. Thank you so much. Bye-bye!
Bye-bye.